Anghel. Ang mga anghel ay hindi nilikha sa langit, iyon ay, na may pangitain ng Diyos. Kung mayroon sila noon, magiging imposible ang kasalanan. Ngunit binigyan ng Diyos ang mga anghel ng isang uri ng utos hindi natin alam kung ano at ang ilan ay sumunod, ang ilan ay hindi. Yaong mga sumuway ay naayos sa kasamaan, at naging mga demonyo. Kapag tayo ay nagkasala, ang ating katalinuhan ay nalilimitahan ng material na bahagi ng ating talino, ang utak sa ating mga ulo. Sapagkat ang material na utak ay hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa espiritual na katalinuhan na mayroon ang ating mga kaluluwa. Nangangahulugan ito na bihira nating makita ang mga bagay ng buo hangga't maaari ng sabay-sabay. Ngunit ang isang anghel ay walang ganoong limitasyon, at sa makatuwid ay nakikita ang lahat ng buo hangga't maaari ng sabay-sabay. Kaya't hindi siya maaaring bumalik sa kanyang desisyon, at sabihin, iba ang nakikita ko ngayon, sana hindi ko ginawa iyon.